Yan, namamatay pag umi-start. Ay, namamatay daw siya pag umi-start. Okay, start.
Uh, bago natin pagpatuloy, intro muna tayo.
Walang galit. Namamatay talaga mga idol.
Iyan, uh, namamatay talaga. Kaya anong gagawin, ano, ito trouble pa natin ito mga idol.
Namamatay talaga. Oh. Uy, uy.
Patay. Patay talaga siya. And
Okay, start. Namamatay talaga siya. Walang galit ba? Walang galit? Wala. Walang galit? Ha? Tingin, may check engine.
Oo.
Kailan pa yan?
Hindi, ngayon lang.
Ngayon lang kasi nabunot ko pala yung ano. Tingin na, hapakan ko nga. Ah, may revolusyon din siya kaso lang bagsak talaga minor.
Oo. Yung anong minor ang, ang ano dyan.
Oo. Ngayon lang yung check engine na yan nung nabunot ko yung ano.
Oo. Tapos yung atak, pagka ano, hirap siya pagka maganyan na.
Oh, puputok.
Putok. Ganyan siya, puputok.
Ba, titingnan natin to sa ignition coil.
Ngayon lang pagdating dito.
Grabe. Baliktad pa to. Grabe, ang solid nito. May ano, parang kerosene. Parang kerosene.
Hindi mo ganyan yung isa. Yung pang pinalitan namin. Dati patanggal natin yan, puro langis.
Hmm.
Yung pinalitan mo na dito. Wala nang langis.
Ito naman.
Wala nang ano. Ha?
Hindi na
Ano? Tanggal. Wala. Sa malagay na kasi ano, yung
Grabe itim. Mamatay pa. May sakit kayo rito, pre. Putol eh.
Tubig.
Oo.
Tubig mo natin sa.
Ano ba?
Ito ba rin ano lang natin?
Idugtong. Ayan, putol siya. Ayan, dugtong natin yung wiring ng coolant temperature. Color coding muna tayo.
Wala kalamansi. Tama kalamansi, ayaw mo magdala.
Coolant temperature.
Ah.
Sana dito na problema yung namamatay.
Ah, patay na siguro ito. Ay. Ito pangit pala yung ano, mo.
Oh.
Hindi ko na silot ng situation. Yung sunog. Yung puti na sunog. Hindi, yung ano, mga parang kan ba?
Puti or pula no.
Puti. Oh. Yung isang pan, pinalitan yung puti yung sunog. Ano palitan niya siya? Palitan niya siya?
Manubila yan.
Yung ano bila?
Hmm.
Kaya kasi maring gawa niya.
Yan. Okay, start mo. Yan, start na natin mga ka-idol. Kung anong lagay kasi namamatay siya. Okay. Namamatay pa rin mga ka-idol. Bagsak pa rin yung minor niya. Yan, titingnan natin, bagsak pa rin yung minor. Hindi yan dyan. Scan ko siya. Kasi may check engine. Yan, may check engine. Kita nyo, may check engine. Yan, check engine siya. Yan, scan ko siya. Nakalagay. Yan. Ignition Ignition coil A, primary, secondary circuit. Dalawa siya nakalagay mga ka-idol. Uh, ang code niya ay zero three five one. Titingnan natin yung isa. Ang code niya zero three five one. Tsaka zero, uh, P zero one one eight, engine coolant temperature one, circuit high. Uh, yung naputol na wire kanina, yun yun. Yan, kasi dahil may ignition coil ang problema, uh, ano natin, uh, kakancel muna natin. Gagawin muna natin ignition coil bago tayo mag, uh, ang tawag yung mag-erase ng ating scanner. Okay? Samahan niyo ko mga ka-idol kung saan ba ng ignition A. Natin ang ignition coil kasi itong nilabas niya ng problema. Pero chichik natin muna yung ano, yung kanyang wiring. Baka putol lang.
Ito na, bubait na. Nausok na. Yung pa rin. Patay natin natin ito. May check engine pa? Wala na. Ha? Mayroon pa? Eh, i-scanner natin ulit. Mga ka-idol, buo yung balat, pero yung wire niya sa loob putol. Kaya pala pag uh, akala ko coil, may coil na akong nilagay, ganun pa rin. Nag-check engine pa rin. Yun, putol pala. Hinila ko lang yung isang wire. Hinila ko. Yun, nakikita natin, ito pala yung problema. Yan, titingnan natin, dugtong natin ulit. Natin. Sana ito, yun lang yung putol. Okay. Tumaas na. Pero mahina. Patay mo na, subukan na palitan ng coil. Idol, ito lang yung problema niya. Ah, pag ito yung problema niya, nanginginig din ng makina, tapos sirap. Yan. Ito po yung ginawa, ginawa ko kanina ito. Yung problema. Pumuputok minsan.
Kanina?
Po, pumuputok, tapos unang andar, mataas, tapos pag unti-unti siyang bumihina, tapos ano, mamamalya na.
Ay, yung sa
Hindi lang sa ignition coil pa problema kanina. Yung diagnose ko, yung yung number one, putol.
yung problema.
Oh, tapos yung coolant temperature, putol din. Tapos yung nagawa ko na, bumalik ulit, ito yung problema.